Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong March one at March two, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong March one. At ayan, dito tayo sa March, yan ay three. Ayan, nasa ikatlong buwan na po tayo. At uh, uno sa ating petsa, twenty-four pa rin po sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin sa mga numerong ito. Simplify lang muna natin sila. Dito, zero plus three is three. zero plus one is one. At two plus four is six. Ganyan pa rin po dito sa bandang gitna. Add lang natin. three plus one is four. At one plus six is seven. Ganun pa rin po sa bandang baba. four plus seven is eleven. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong onse. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. three plus one plus six is ten. Ito naman po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron tayong G's. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. G's onse o kaya naman ay onse G's. Yan, pwedeng pwede na rin po ito. At dahil two digits po yung mga numero natin, i-simplify muna natin sila para maisumada natin at madagdagan yung mga numerong pwede nating pagpilian. Ayan mga idol, dito po sa ten, one plus zero, yan po ay one. At dito sa eleven naman ay one plus one is two. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin, one tsaka two. Unahin natin isumada itong one. Kukunin muna natin yung ten. Sumada G's, one plus zero is one. Ayan, pwede rin po ang twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Pwede rin dyan ang nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. At thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa one. At dito naman tayo sa two, kunin natin yung eleven. Sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin po ang twenty, sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin ang thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan, yan naman po yung sumada natin dito sa, dito sa two. At ito po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong March one. Meron po tayong one, G's, twenty-eight, nineteen, thirty-seven, two, eleven, twenty, thirty-eight, at twenty-nine. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang natin yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan nating mga numero, mga kombinasyon po na pwedeng matayaan. At sa ating sample naman po, kinuha natin dyan ang ten and twenty-nine, then eleven at twenty-eight, then two and nineteen. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin sa atin pong sumada para po ngayong March one. Meron tayong ten twenty-nine, eleven twenty-eight, at two nineteen. Sa mga sample natin ito ay pwedeng pwede rin pong matayan yung mga yan kung nagustuhan nyo rin po sila. Pwede rin po tayo magdagdag o kumuha dito po sa mga naka-encircle nating mga numero dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa petsa para po ngayong March one. At next naman po natin yung ating advance sumada. Para naman po ito ngayong March two. At ayun mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa March. Yan ay tres pa rin tayo rito. Ados naman sa ating petsa at twenty-four pa rin sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po, kagaya pa rin ng dati. Ayan, simplify lang muna natin sila. zero plus three is three. zero plus two is two. At two plus four is six. Ganyan din po sa bandang gitna. three plus two is five. At two plus six is eight. Sa bandang baba din po, five plus eight is thirteen. Ayan mga idol, ito po yung unang numero natin dyan. Meron tayong thirteen. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po sa bandang gitna yan. Dito, ayan. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin. Ayan, three plus two plus six is eleven. Yan po yung pangalawang numero natin o kapares. Ayan. At pwedeng pwede na rin po natin itong matayan. Pwedeng pwede na yung kombinasyon na yan. onse trese o kaya naman ay trese onse. Yan, pwedeng pwede na po yan. At dahil two digits din po sila, kagaya po dito sa kabila, ayan, isimplify muna natin at maisumada. Ayan mga idol, sa onse tayo, one plus one is two. At dito sa thirteen, one plus three is four. Ito naman po yung susumada natin, two at saka four. Ayan, at unahin natin ang two, kunin muna natin yung eleven. Sumada onse, one plus one is two. Kunin din natin ng twenty, sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin dyan ang thirty-eight. Sumada thirty-eight. three plus eight is eleven at twenty-nine. Sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. At yan po yung sumada natin sa two at isunod natin ang four. Dito naman po sa four, eto kunin po muna natin yung thirteen. Sumada thirteen. one plus three is four. Pwede rin ang forty. Sumada forty. four plus zero is four.
Pwede rin dyan ang thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four. At twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Yan naman po yung sumada natin sa four. At ito po yung mga numero natin pwede nating pagpilian sa atin pong sumada ngayong March two. Meron tayong two, eleven, twenty, thirty-eight, twenty-nine, four, thirteen, forty, thirty-one at twenty-two. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga numero na gugustuhan po natin para po sa mga kombinasyon na pwede nating matayaan. Uh, sa atin naman pong sample dito, kinuha natin ang eleven, eleven at thirty-one. Then thirty-eight at thirteen. Then four and twenty-nine. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayong March two. Meron tayong eleven thirty-one, thirty-eight trese at four twenty-nine. Ayan mga idol, meron tayong tatlong mga sample din dito at kung okay lang sa inyo, nagustuhan nyo naman po itong mga kombinasyon natin napili dito, eh, pwedeng pwede na rin pong matayaan yung mga yan. O di naman kaya dito sa taas, pwede kayong kumuha at pumili na lang po kung ano pa po yung mga nagustuhan nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March one at March two, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.